September twenty-one, ano bang kaganapan na September twenty-one? Siyempre magrarally ang Pilipino dahil malala na ang korupsyon sa ating bansa. So nandito tayo ngayon mga idol sa Camp Aguinaldo. Ah, ito ay ah, pagbibigay natin ng suporta sa ating mga kapwa Pilipino na siyempre ah, hindi din nagustuhan ang korupsyon sa ating bansa. Malala na kasi. Ah, kailangan natin tumayo sa ating bansa para sa young generation, para mapalayas ang mga kurakot sa ating bansa.
Ngayon, ang magsasakang nag-ani ng palay ay hirap bumili ng bigas. Ang manggagawa ay hindi makatawid buhay dahil sa sobrang baba ng sahod. Ang mahihirap na pamilya ay pumipila sa ospital pero hindi maasikaso dahil sa kawalan ng pambayad. Pero ito yung magandang balita, mga kapatid. Malinaw ang mensahe ni Propeta Amos. Sumumpa ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Sabi niya, hindi ko kailanman lilimutin ang inyong mga ginawa. Kahit takpan at pagtakpan ang mga, ng mga makapangyarihan, kahit ibahon ng mga investigasyon, kahit guluhin ng fake news at disinformation, God keeps a record. God remembers. For every injustice against the poor is an offense against me. Ang ating pinag-uusapan ay hindi lamang social or political issue. It is a moral and spiritual issue.
So may nasakay din pala akong ano dito mga idol, no?
Kaya sabi ni Jesus, whatever you did to the least of my brothers and sisters, you did it to me.
Isang pulis. Kakwentuhan ko siya. Tapos sabi niya, mas maganda pang gayahin na lang natin yung Nepal at saka Indonesia na pinagsusunog yung mga bahay ng mga kurakot para matapos na.
Kaya tuwing may batang nagugutom, tuwing may manggagawang dinadaya, tuwing may pamilya naghihirap dahil sa korupsyon, mismo ang ating
Sila man ay uh, gusto din nila yon na ganong mangyayari. So nakasupport pa rin pala sila sa atin. Akala ng iba hindi. So may mga pulis din na mabubuti ang ano puso. So no choice sila kasi yun nga, pakwentuhan ko si sir. Siyempre sumusunod lang sila ng utos ng mga high rank official nila or sa Pangulo. Kaya dapat sunugin na lang yung mga bahay ng mga ano, mga taong kurakot sa bansang ito para matapos na. Ang mga Pilipino ay nagpakahirap, hirap na hirap sa buhay, tapos nagpakasasa yung mga nakaupo sa politika natin.